So yun po mga bukid, welcome po dito sa ating YouTube channel. Ah, maraming salamat po sa inyong suporta. So sa regular na araw na to mga bukid ay gusto ko pong ipakita sa inyo itong munting taniman ko po, itong munting farm na ito. Gusto ko po sa inyo ipakita. Halos uh, tatlong taon ko na po itong tinatamnan at sinatsaga na, na mabuo at maging, uh, uh, maging produktibo para po makatulong tayo sa ating uh, kapwa magsasaka at uh, dito po sa ating uh, komunidad mga bukid, no? Dito po sa simpleng gawain ito. So yun po, samahan niyo po ako. Salamat po sa inyong suporta ulit. Tara po. Mapagpalang araw sa inyo mga bukid. So ngayong araw po ay nandito tayo ngayon sa farm. Welcome po dito sa ating channel mga bukid. So ngayon po mga bukid, ang ganap natin ngayon ay nagtatanim na kami ng senyoritang saging. At ito nga yung aming pakikita ko sa inyo yung aming nakuhang mga subwal ng senyorita. Ito. Yan yun mga kabukid. So yan yung mga kabukid, yung subwal ng ating mga senyoritang saging. Uh, ito po ay uh, isang klase ng variety mga kabukid ng saging. So ito po ay tinatanim ko malapit-lapit sa lansones para po magkaroon ng konting konting ano, konting lilom yung lansones dahil po darating ang tag-ulan, ah, ang tag-init at uh, lilipas pa, baka po maghaba ang tag-init, ay iba-iba po na mayroong saging sa tabi niya. At uh, pampaganda rin ito mga bukid pagka nabulok kasi yung mga dahon nito, yung mga katawan nito, pagka namunga na yung katawan niya ay tatadtadin ko at ikakalat dito sa farm natin para po magkaroon ng mga organic matter dito sa ating farm. So yun po yung ganap ngayon dahil po nagkaroon ng A S F dito mga kabukid sa amin sa Oriental Mindoro, sa bayan po ng Roxas. So naapektuhan po yung aking kaunting baboy. So yun po ay nasa uh, trenta y singko ulo ng mga baboy na patabain at malapit na nga pong dispose. Kaso ay namatay nga po at yun nga ang nangyari. Kaya po ngayon wala kaming mapagkaabalahan ay uh, naisipan kong uh, magtanim na lang ng senyorita. At sa bukas ay kukuha pa kami ng uh, bukas ay kukuha pa kami ng mga subwal din o ng uh, suhi ng tundan. So bukas po ipakita ko po sa inyo mga kabukid. So, sa ngayon po, ito po ay tatanim na lang muna namin. So kinakalat nila yung subwal mga kabukid doon sa aming mga hinandang butas last week.
Ganda, ganda tingnan. O, pangalan sa natabunan.
Ha. <laughs>
Aroy! Luwag-luwag talaga ang buho.
Tama yun. Natulong-tulong ako sa inyo bukas niyan. Dahil bukas ay nandito ako. May tao ngayon doon sa tindahan bukas. Ako palang driver niyo doon.
Hmm.
Ay hindi, hindi ko kaya yung drive. Ayoko nung chariot na yun. Pangit yun. Ikaw na ang driver nun. Mag-video lang ako sa inyo doon. Sige, buhat mo kunwari.
Bawasan na na. Baho na.
Bawasan niyo, pupunta niyo. Ninyo. Ah, ito baga ninyo?
Ito.
Ikaw si ninyo, no?
Ito, ran.
Ah, tutoy. Gumigenggeng. Tapos nito ay ano eh. Magasako tayo ng maraming ipot ng manok.
Para ilagay.
Lalagyan natin lahat ng kalamansi. Yun. Aria, mayroon din naman <laughs> senyorita eh. Yan. So yung mga bukid, no? Nilalagyan lang muna namin to bago namin tatabunan. Isa-isa. So lahat ay nilalagay muna namin sa butas para maging tanda bago namin tatakpan ng lupa mamaya. So yan. Yan ang trip namin ngayon mga bukid. Sino mas matangkad sa inyo? Ikaw, no?
Hmm.
Kung mapapansin nyo mga kabukid, yung ating mga tanim na kalamansi ay medyo malalayo yung, yung pagitan. Dahil ano, wala kasi tayo masyadong budget mga kabukid. So tinanim ko lang muna ng nakalinya. So kapag ka nagkaroon na tayong budget, dun tayo magtatanim ng marami. So sa ngayon, ganyan lang muna yung mga kabukid, no? Utay-utay lang muna tayo. Kinain kasi ng baka yan, dur yung durian ko na. Madami yan. Kinain ng baka. Dahil hindi pa nga naayos yun, no? Dapat nga maayos yun eh. Ah, yeah. <laughs> Oh.
Oh, guys, na buho, bol bahol.
Nainitan na yung hukay na yan. Maganda isang linggo na yan dyan eh.
Ukuran ng rondan.
Lubog na nga buong katawan yan eh.
Oo.
Pwede na yan. Yun nga mga bukid, no? Ang aming ginagawa ngayon. So yun ang update namin ngayon dito sa ating munting farm. Ang pagtatanim ng senyorita. Uh, dito nga oh, sa tabi ko. Yan. So siguro po itong aming naitanim, itatanim na senyorita ay nasa six hundred. At yung aming itatanim na tundan dito ay mga nasa sandaan, sandaan lang. Dahil kakaunti po ang aking nahanap na tundan. Halos wala po kasi ang halos wala masyadong nagbebenta ng tundan dahil kakaunti po dito sa aming lugar ang tundan. Gusto ko sana magtanim. So ito po ang aking napagdiskitahan na senyorita. Nilapit ko yan malapit sa mga lansones para po magkaroon ng lilom. Oh, wala kasing lilom. So yan ang aking, ito ang aking senyoritang saging. Ito naman ang aking lansones. Tapos senyorita ulit doon. Tapos lansones, senyorita, lansones. Dire-diretso po yan. Ito po kasi linya ng lansones ko eh. No? Ito ang lansones ko. Yan. Yan po. So para po magkaroon ng lilom, no? Pinatay ko po kasi yung yung lakatan dito. So pinalitan ko ng senyorita para po maiba naman yung crops, no? Dahil pangit yung lakatan ko eh. So sana gumanda itong senyorita mga bukid. So yun po yung ating gawain. At uh, tinanim ko pala itong mga kalamansi ko dito noong November one last year. So isang taon na po pala yan, yan mga maliliit na yan, isang taon na. So, maliit ko lang po kasi ito tinanim. Ito. Maliliit ko pa ito natanim dahil mura-mura yung punla na maliit. Kaya po maliit lang yung aking nabili. Yung iba po malaki. Pag may budget, malaki. Ito. Oh. Maganda na. Wala nagapangkain. Ay parang May nagapangkain. Bilis maglaki ng aking ano oh. Be. Ate, hiwalay gali ya. Isa lang ang nag isa lang nagdugtong. So all in all mga bukid, maganda naman kaysa sa noon. Mas maganda naman ito kaysa noon. Noon ito ay aroy. Walang kapag-pag-asa ito noon eh. Kugo na na walang tanim eh. Ngayon oh, laki na. Isang taon na ho ito. Itong lansones na to. Isang taon na. Ganda niyan. Talagang sulit yan. Ito po kasi ang trip ko talaga mga bukid. Pag ito ay nabuhay ko at napaganda natin sa loob ng limang taon hanggang pitong taon mga bukid, ay magpuproduce po ito ng uh, trabaho doon sa pamilya, no, doon sa tenant na nakatira dito. Yun yung mga tropa kong yun, may pamilya yun mga bukid. So yun po ang magiging trabaho nila dito pagdating ng araw. So ito po ay itong farm na to, tatakbo to ng halos fifty years hanggang sixty years dahil permanent crops po ang halos nilagay ko dito maliban na sa saging mga bukid, no. So karamihan po ay permanent crops tulad ng lansones, kalamansi at avocado. Anin ko ang kalamansi mga bukid, no? After twenty years, uh, fifteen years ay mawawala na yung kalamansi dahil ang ating aalagaan naman dito ay yung lansones. So sa ngayon, ang mauuna dito mga bukid sa mga itinatanim natin ay kalamansi at yung saging. Yun po yung una natin mapapakinabang sa mga susunod na dalawang taon magmula ngayon mga bukid. Kaya po, abangan nyo lang po itong ating vlog na ito mga bukid. Nakakainip man pero ito ay nakakalubos na nakakaligaya mga bukid. So yun po, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito po sa ating munting channel. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayo updated dito sa ating munting kwentuhan mga bukid. So yun po, ngayon ay tanghaling tapat at napakainit ngayon mga bukid, pero katatapos lang umulan kahapon at nung isang araw, sana umulan mamaya. Dahil dito sa amin tuwing hapon ay umuulan. So bago siguro mag mag-December ay may ulan pang malakas na darating hanggang January. So yun mga bukid, oh, day two po. So yun po mga bukid, day two po ito ng ating pagtatanim ng saging at karagdagang tanim dito sa ating mga lansones. Dito po sa munting farm na ito mga bukid. Ngayon po ay kumuha kami at nagdala dito po sa munting farm na ito ng ating uh, tundan, at mangunguha pa nga po tayo ng uh, senyorita tsaka tundan pa doon po sa ibang uh, kalapit nating farm na meron pong tanim, no? So Dahil uh, libre lang po nilang pinapakuha sa atin at uh, pinakukuha lang kami ng, ng mga binhi. Wag lang daw namin sagadin dahil gamit nila mga bukid, no? So napakadalang po ng may tanim ng senyorita at tundan dito sa amin. Kaya po medyo uh, mahirap makakuha ng mga ganitong binhi ng saging mga bukid. So ngayon po ay uh, samahan niyo po kami at kukuha po ulit tayo mga kabukid, no? Pupuntahan ko lang yung dalawang tropa ko na kumukuha ng subwal o suhi ng senyorita mga kabukid. So yun po, tara. So yan. So ngayon po ang aming uh, kinukuha ay ang aming kinukuha ay tundan. Ito ang aming itatanim. Humingi kami dito sa aking pinsan dahil mayroon silang tundanan dito sa tabi ng kalsada. Yan. Kalsada na to eh. Ito ang kanila oh. Lansunisan din. Eh binabawasan na nila yung kanilang ano, tundan. Puro lansunis din ito mga bukid. Yan. Ito yung mga nakuha namin. Nasa seventy-five piraso lang. Pwede na yan. Ay, ito pala ang cellphone ko.
So yun nga mga bukid, no. Uh, yung ating mga tropa ay kumukuha ng ng binhi ng tundan doon sa kabila mga bukid. Pero ngayon po ay ito lang yung aking nakuha, itong tundan na ito. Yan. No. Yan po. So sobrang ganda kasi ng mga tundan dito mga kabukid, kaya gusto ko magtanim. Dahil tinanggal ko na nga diba dito yung mga lakatan at saba. So ito ang magaganda, oh. Magaganda dito ng tundan. Oh, mga tundan po ito. Oh, magaganda. Tingnan niyo itong isang puno na ito mga kabukid. Ito. Magaganda po. Oh, nalililiman niyo itong aking kunting avocado dito. Dahil may mga avocado akong ganito mga kabukid. Nasa one hundred plus ito, no? So, tingnan niyo, oh. Ang gaganda. So, ang dami na niyang mga anak-anak agad, oh. Katatanim lang ito nito ng mga tatlong buwan mga kabukid. Tingnan niyo. Oh. Ah, dalawang buwan pa lang pala to. Yan. So, dito ako magtatanim. Nilalapit ko po ito sa sa lansones. So, yun po ang balak natin ngayon dahil yung ating mga senyorita ay uh, natanim na natin at hindi pa nga natin natatakpan ng lupa yung iba dahil nanguha, pinanguha ko muna sila ng tundan mga kabukid. So ngayon po ay nagdala lang ako ng pagkain sa kanila. At uh, ito nga, pinatay ko na rin yung kawayan dito mga kabukid dahil yung ating kalamansi dito ay nakakanlungan na. So, ayaw kasi ng kalamansi mga kabukid na nakakanlungan siya ng ibang halaman, lalo na itong kawayan na ito. So pinatay ko na siya dahil gagamitin ko yung kawayan nito mga kabukid sa ating manukan dahil magtatag-init na yung ating mga paitloging manok mga kabukid ay aalpasan ko sa may ano naman, may fence naman yung ating mga manok. So aalpasan ko sila doon. Siguro pakita ko sa inyo sa isang linggo mga kabukid dahil nga inuuna ko lang itong tanim na ito. So yung kawayan na ito ginagam-, gagamitin ko ito eh. Tingnan niyo. Ito.
Yan. Yung mga kawayan na ito mga kabukid. Ito. Kukunin ko po siya. Kukunin ko yan. Tapos may ilan na rin ako ditong pinanguha. Gagawin kong uh, pangunat ng lambat, yung free range net. So ito mga kabukid oh. Yan, punta doon. May ilan na ako dito nakuha. Ito oh. Yan. Ito mga kabukid no. Pinangkuha ko kanina. Natalasan ko na rin, natanggalan ko na ng mga sanga. So itat itatayo ko siya, gagawin ko siyang uh, poste sa ating uh, lambat para yung ating mga manok ay mayroong galaan. So yun po yung gagawin natin sa sunod. So ngayon po kasi tatapusin lang natin itong ating pagtatanim ng tundan mga kabukid at saka senyorita. Sobra-sobra kasi yung nagawa kong butas. Akala ko ay marami ako makukuhang senyorita. Eh, mas marami pala yung butas na nagawa ko. So, so yun mga kabukid no. Mamaya-maya siguro tapos na rin yun sila. Mamayang hapon babalikan natin sila mga kabukid.
Ya.
Okay, so ito na. Nandito na kami sa farm mga kabukid. Nandito na yung dalawa. Dahil inayos yung gate kanina mga kabukid eh. So ito na ang kanilang gawain dito.
Hindi rin ito matibal-tibal para.
Ay, di ba ron to? Ah, okay na oh. Ah, hanggang dito pala ang inyong ano oh. Ah, hanggang dito lang kayo?
Ha?
Hanggang dito?
Hindi, kahapon yan na tira namin paglatag. Wala yan dyan sa dulo.
Hanggang doon. Do, wala pa doon.
Wala pa.
Bitin tayo ah. Ay, yung tundan doon.
Wala pa yung nalatag.
Tama yun? Latag na lang muna.
Oo, latag.
Maglatag na lang muna ngayon.
Oo.
Itong pahapon na ito. Habul.
Sa Lunes na tabunan, para Lunes na lang kami natapos.
Ha? Sa Lunes na lang tayo magtabon? Oo. Para tuloy-tuloy ay
Malatag pa kami nito sa Lunes. Bago sa bayaran na, grana pagod ko.
sige lang.
Kunti lang nakuha namin dito kay Ninay. Ilan yun tay? singkwenta euro.
Bundok kasi yon. Bundok.
singkwenta ang init.
Malayo lakarin eh. Ayos lang yan. Mag, uh, baka sakali ako kay King Bal, magtabon muna tayo sa Lunes, tapos sa Martes o Miyerkules, baka sakali tayo kay King Bal.
Mm.
Baka may senyorita siya. Saan nyo yan ilatag? Saan natin kaya banda ilatag yan?
Dito na ito. Kaya dito ko pinababa ito.
Oh, dito na no? Sige.
Oo, tapos yun naman, kunain naman sa pula nito, yun naman ako pupunta dito.
Sige, sige, sige. So, tingnan natin mga kabukid yung gate. Dahil nauna sila dito kanina. Dahil nga ako ay nag, nagbili pa ako ng paninda na bigas. So, iniwan ko sila dito saglit. So, ngayon ay inayos pala nila habang naghihintay sila sa akin. Dahil ginamit ko yung chariot. So, wala sila makargahan. So, Ginawa nila yung yung gate dahil nakapasok ang baka dito. At uh, kinakain itong aking mga tanim dito mga kabukid. So ito, ginawa nila ito. Ito, ginandahan nila ito. Yan. Ayos man din. Oh. Oh, ang bigat nito ah. So dihila to mga kabukid para hindi na makapasok yung baka. Yan. Tapos maglalagay tayo dito ng karatula na bawal ang hayop. So yun kasi ang problema dito dahil yung dyan ay alpasan ng baka yung mga bukid. So pag nakapasok yan dito sa atin ay kakainin nila itong mga tanim natin. Dahil hindi na po ako dito mag-spray ng herbicide. So uh, maaakit sila pagka kumapal na dito yung, yung mga cover crops. Dahil nga patay na yung kugon, so puro cover crops yung tumubo. So yun po yung mahihikayat yung mga baka na pumasok dito. Dahil yan dyan ay wala na pong damo sa paligid-ligid eh. Ito na lang pong akin ang medyo maganda-ganda ang magiging damo. At doon, mga ilang linggo o dalawang, baka mga ilang buwan, makapal na dito ang cover crops mga kabukid. So yun po mga kabukid, no, ngayong hapon magkakalat na lang kami ng ano, mga ganito. Kakalat na lang namin yung aming mga tanim. So sa Lunes, sa Lunes pa kami dito maglalagay ng lupa. Sa Lunes na namin to tatabunan mga kabukid. Dahil nilalatag pa ng tropa yung mga nakuha naming tundan. Tapos sa Lunes, i-anuhin na namin to ng pipinisin na namin. Pero bukas, Linggo, uutay-utayin ko to dito mga bukid habang nagpapahinga. So uutay-utayin ko to bukas mag-isa. Sila magpahinga na lang sila bukas. So ako, uutay-utayin ko para makapag-exercise mga kabukid. So umagang umaga. So yun po mga kabukid. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating channel. Uh, kita-kits po ulit tayo sa susunod nating pag-uusapan. So ngayon po, yun po ang update dito. Yun po mga kabukid, yun po yung aming gawain ngayong araw. Maraming salamat po. Paalam.